O, talasan niyo yung mga mata niyo. Tanong-tanong na rin tayo kung kinakailangan, baka may nakita sila. Saka nag-iwan na rin pala ako ng contact sa mga pulis kung sakaling meron silang bagong impormasyon.
Madali lang naman mahanap yun.
Sig, nagtatago kasi sila. Gagawin nilang lahat para hindi sila matrace.
Kung hinahanap na ba sila ng mga pulis, uwi muna tayo, pahinga muna tayo, tapos maghintay tayo ng lead para alam natin kung saan tayo pupunta. Mas klaro.
Sus, namiss mo lang si Ani.
Tol, kung mas mabilis natin mahanap yung mga Victor, mas mabilis magiging safe si Honey. Alam mo yun, para makapag-honey time na din kayo.
Kaya nga, nagka-jowa ka lang, ayaw mo na makipagbardagulan. Hindi, ganyan lang tayo ah.
Ganyan lang tayo. Hindi naman kasi ganun. O, tara na, sige, bilisan mo na. Hanapin na natin yan para mag-showtime na tayo. Let's go!
Oh. Hoy.
Ay, ano pong nangyari?
Ha?
Na paano po mga paninda natin?
Eh,
Eh, mga sister, na-aksidente po kasi kami. Muntikan po kaming banggain. Kaya mukhang wala po tayong kita ngayon.
Naku. Eh, naku, hindi, hindi. Aayusin lang namin yan. May mga nabasag pero may mga buo pa naman. Kaya pwede pa nating ibenta. Ikaw naman kasi. Eh kung hinayaan mo ako, na kunin na lang yung pera ni Pogi. O di sana kahit papano may kinita tayo. Huwag na tayong choosy. Alam naman natin kung anong sitwasyon ng kumbento natin. Wala nga tayong pampasweldo sa mga tao. O ikaw, sa halip na admin work lang ang ginagawa mo, driver ka pa, minsan cook pa. All around na.
Sister, wala naman pong problema sa akin yung mga ginagawa ko para sa kumbento. Gusto ko nga po yun eh. Kaya ang akin lang naman po, ayoko naman na bayaran lang po tayo ng mayabang na yun. Tayo na nga po yung delikado yung buhay kanina, tapos ano yun, hindi po sila magsisisi sa ginawa nila? Tatapalan lang nila tayo ng pera para manahimik tayo. Ayoko naman po ng ganun.
tama naman na hindi mo tinanggap ang bayad. Pero magpatawad ka, ha, Lady. Kanina pa yun. Eh hanggang ngayon, galit na galit ka pa rin.
Oo nga. Eh di ba sabi ko nga sa'yo, pumasok ka na sa pagmamadre para naman mapayapa ni Lord yung puso mo. Hindi yung ganyan para kang nagiging sanggano.
Grabe naman po sa sanggano. Hindi po ba pwedeng palaban lang? Eh, syempre po, love na love ko po kayo, mga sister.
Pero aaminin ko po, pakiramdam ko po parang hindi po para sa akin yung pagmamadre.
Eh, bakit? Ano ba sa tingin mo yung calling mo?
Mahal na Birhen, hindi naman po sana re-reject ko po yung pagiging madre. Alam niyo naman po siguro kung ano talaga yung nasa puso ko.
Ate Lady, huwag ka nang umalis. Dito ka na lang.
Jello, nag-18 na kasi ako eh. Wala nang lugar para sa akin dito. Kailangan ko na talagang umalis.
Paano ako?
Basta maghahanap agad ako ng trabaho. Mag-iipon ako, tapos maghahanap ako ng matitira natin at babalikan kita. Basta antayin mo ko, ha?
Huwag mo akong kakalimutan, ha?
Paano naman kita makakalimutan? Eh, mahal na mahal kita. Basta babalik ako, mapapakabait ka.
Opo.
Antayin mo si ate, ha?
Opo.
I love you!
Love you. Ate, pangako, babalikan mo ako, ha?
Antayin mo ko, ha?
Opo.
Ate Jello. Mapakabait ka. Isang taon ko na po hinahanap si Jello, pero hindi ko po alam ba't di ko talaga siya makita. Pero kumakapit pa rin po ako sa inyo. Hindi pa rin po ako mawawalan ng pag-asa. At hindi po ako titigil hanggat hindi ko po natutupad yung pangako ko sa kanya. Darasal ko lang po na kung nasan man po si Jello ngayon eh, sana ligtas po siya.